Morning mga mamshi. Narito na naman tayo para magbigay ako ng pampaswerte tips mga mamshi. Ah, alam nyo ba guys yung mga pintuan na nagkakatapat-tapat? Kung anong naidudulot na hindi maganda sa buhay natin yun guys. Gaya ng bintana na magkatapat, yung hagdanan din bintana na magkatapat o kaya door na magkatapat ay hindi siya magandang ano guys, mga mamshi, hindi siya maganda. Then yung mga uh, toilet na ang katapat ay kitchen, hindi rin maganda yun guys. Then yung mag magkakatapat na kwarto o rooms natin na hindi rin maganda yun guys. Malas kasi sa tingin, tingin ng feng shui yun guys ay malas din. Then yung kitchen natin, yung laba, yung lutuhan natin, yung stove, then yung uh, faucet natin magkatapat, hindi rin maganda yun guys. Kaya paano natin yan tatanggalin ang kamalasan yan guys? Ang dulot pala niyan guys ay yung halimbawa darating ang pera mo o blessings mo, agad-agad siyang nauubos guys. Napapansin nyo ba yun guys? Hindi nagtatagal sa kamay natin. Parang nangyayari guys, ang sabi ng money, hello, then goodbye. Parang ganun guys, diba? Ngayon, paano natin yan kukontrahin yan guys? Ganito yun guys. Kumuha kayo ng egg na tatlo. Yung shell niya lang ang kunin mo guys. Tanggalin mo na yung laman. Then, didikdikin natin yan ng pino guys. Da, then, pagkatapos na natin nadikdik yan guys, kumuha ka ng tatlong kutsarang asin. Paghalu-haluin mo yan guys. Ilagay mo siya yan sa isang bottle o isang, basta bottle siya guys, hindi plastic. Yung nahalo-halo na, then dun sa taas nun, lagyan mo ng uh, coins.
Kasi yung coins guys, ibig sabihin nun, pampaswerte, ang pera o ang blessing ay papasok sa atin. Yung golden coins guys, o kaya yung kulay gold na coins. Huwag yung silver guys. Tatlo yan ang ilagay mo, yung tatlong na. Kung magkakasya sa sabatel, tatlong, naka, tatlong nakapalibot o kaya isa lang guys ang pwede. Pagkatapos niyan guys, uh, ilagay mo yan sa likod ng pintuan natin o kaya kung saan yung magkakatapat na sinasabi ko sa inyo, o kaya sa taas ng pintuan, lagyan nyo yun guys. Doon nyo ilagay. Ibig kong sabihin, kung saan yung magkakatapat, doon nyo ilagay sa likod niya or doon sa taas niya. Basta yung hindi ma maki, hindi mahawakan o matatabig ng sino man. Okay ba guys? Bye guys. Hindi pala guys, Mami She. Kasi ngayon lang ako nag-vlog sa tagal na panahon. Ito, ito ang pampaswerte guys. Sa mga naniniwala lang guys, disclaimer lang po tayo. Yung mga naniniwala lang ang pwedeng gawin yan guys. Hindi naman yan masama dahil hindi naman siya ano guys, diba? Yung mga naniniwala lang. Uh, pansinin nyo na lang kung anong mangyayari. Diba guys? Siya nga pala guys, nasa screen na guys yung ano, yung mga malas na magkakatapat guys na sinabi ko kanina din kung ano yung dapat nating gawin. Nasa, tingnan nyo na lang sa screen guys kung ano yung mga bagay na gagawin natin guys. Ipopost ko na lang dyan guys. Nakatulog kasi ako guys eh. Kaya incomplete yung naibigay kong detalye sa inyo. Bye guys. Please subscribe guys ha.
Huh?